Salamat po sa mga concerned MCGI, kaibigan, o kamag-anak na gusto po ako mag-join sa kanila. Pero sabi ko po, tingnan natin kung ano ang sinasabi ng nangangaral.
Ayun. Sabi, sa primary information na sinasabi sa Apocalypse, yung buhay doon, hindi ka na magugutom. Hindi ka na mauuhaw. Wala na kasing tiyan doon eh. Dito, kailangan natin ng tiyan to sustain life. Ano? Pero doon, ang magsusustain ng life, yung power ng Diyos, na hindi na kailangan kang kumain para magmabuhay ka. Kaya doon, wala nang tiyan eh.
12 klase po ng mga prutas ang kakainin ng mga tao sa langit. Yan po yung bunga ng Tree of Life. Ang Tree of Life po ay nasa pagitan ng River of Life. Dalawang Tree of Life po ang puno sa langit. Ang Diyos po mismo nagsabi na sino mang nauuhaw ay maaaring uminom sa River of Life. So, may nauuhaw po sa langit. Ang mga Greek word po na ginamit na dipson at dipson ti ay present tense. Ibig sabihin, present lagi ang pagkauhaw, pero hindi nauuhaw ang mga tao kasi tuloy-tuloy din ang agos ng River of Life. At ito po ay libre. Hindi rin po na makakaramdam ng gutom ang mga tao kasi nga may prutas na nagbibigay buhay. Isa pong ebidensya na may tiyan ang mga papunta sa langit ay ang Panginoong Hesus mismo. Sa Luke 24:42-45, kumain pa nga po ng inihaw na isda ang Panginoong Hesus nang siya ay mabuhay muli. Yung three men po ng Genesis chapter 18 verse 3 na bumisita kay Abraham, sila po ay nagre-represent kay Yahweh. Sila po ay pinaghanda at kumain. Genesis 19:3, yung dalawang anghel po na bumisita kay Lot, kumain din po ng tinapay na walang lebadura. Ibig sabihin, ang mga tagalangit po ay kumakain. Meron silang tiyan. Pwede silang kumain ng pagkain sa langit at pwede rin silang kumain ng pagkain dito sa lupa.
Kaya po, nung pumanik siya, siya mag-isa lang pumanik. Eh ano ibig sabihin? Kakasamahin kita sa paraiso. Pagdating pa ng araw yon, nangyayari yon. Pagbalik niya uli, eh bumalik na ho ba siya? Hindi pa. O yung magnanakaw nandito pa.
Mateo 27:51, nayanig ang lupa, nabitak ang mga bato, nabuksan ang mga libingan, at nabuhay ang maraming banal na namatay na. Lumabas sila sa libingan at nang muling mabuhay ang Panginoong Hesus, sila'y pumasok sa banal na lungsod at nakita roon ng marami. Kung may nabuhay na namatay bukod sa Panginoong Hesus, saan nagpunta ang mga taong ito? Nang mabuhay na muli po ang Panginoong Hesus, siya ay nag-stay pa o nanatili pa dito sa lupa ng 40 days. At marahil kasakasama niya itong mga nabuhay din mula sa mga patay. Bilang katibayan na totoong may pagkabuhay mula sa mga patay.
My question is, what did he visit both sections of Hades while he was there?
Yeah, that's what we were saying earlier. Hades is just a term for the grave.
Okay.
So you have to define what you mean.
So we said earlier that when Jesus died, he met the thief in paradise. That's the place where the righteous go. We also know in Colossians that he showed up at the celebration in hell and triumphed over demons in that very moment. They were celebrating his death and he showed up alive and pronounced judgment on them. So, yes, I think when he was dead, he was with the thief in heaven and declared his triumph over the demons in hell. That's not a problem for him. He is omnipresent, right?
Right. Correct. Yes. Thank you.
Good question. Thank you.
Ngayon. Kung lasing yun, ibig mo sabihin, madidistinguish niya pa yung mabuti at saka yung masamang alak. He is well in his faculties. Wala, hindi siya lasing.
Pwede pong uminom, wag lang po maglalasing.
Pagka ang iinumin mo yung alak na ginawa ni Kristo, payag ako. Hindi kasi nakakalasing yun eh. It is not a fermented liquor. Yung ginawa ni Kristo, tubig lang yun eh. Pinaglasa niyang alak. Hindi mo nakakalasing yun, kapatid. Kahit isang galon ng inumin mo, hindi ka malalasing dun eh.
Matapos mong gumawa ng alak ang Panginoong Hesus, sabi niya, sumalo kayo at dalhin niyo doon sa master of the banquet, or sa punong abala ng kasalan. Siya ang magpapatunay kung anong klaseng alak yan. Anong sabi ng master of the banquet? Uy, ito yung mabuting alak. Ito yung unang inihahanda bago yung masamang alak. Pag ang tao ay marami nang nainom nitong mabuting alak, pag sila ay lasing na, yun po yung word na ginamit. When they drank well, saka isinaserve yung masamang alak kasi hindi na nila alam na masamang alak yun o yung low grade o low class na alak kasi nga lasing na sila. Simply means nakakalasing yung alak na ginawa ng Panginoon Jesus. Genuine, pure.
Ayon sa Biblia, ang hapunan ng Panginoon hindi literal. Itinuro niya ito sa isang literal manner for us to understand the spiritual side of it.
Mateo 26:29, sinasabi ko sa inyo na hindi na ako iinom nitong alak na mula sa ubas hanggang sa araw na ang bagong alak ay inumin kong kasalo kayo sa kaharian ng aking Ama. Ibig sabihin, iinom po muli ng bagong alak ang Panginoong Hesus kasama ang mga alagad doon sa kaharian ng langit. Ibig sabihin po, ang Lord's Supper, bukod sa iniutos niya na gawin hanggang sa pagparito niya, kahit po pala doon sa langit, gagawin ito. Ibig sabihin, ang hapunan po ng Panginoon ay hindi lamang panglupa, kundi gagawin maging doon sa langit. Pasensya na po. Ito po yung ilang mga dahilan bakit hindi ako nag-join ng MCGI. Kasi sa aking pong palagay ay taliwas sa sinasabi ng salita ng Diyos ang tinuturo. Kayo po, anong sa palagay niyo?